Naguguluhan ako. Samot-sari ang emosyon na nabubuo. Para bang nasa alapaap yung pakiramdam ko. Lumulutang. Paano nga ba ako napunta rito? Nahulog ako sa lalim ng mga iniisip. Ang daming tumatakbo. Hindi ko alam kung ano ang hahabulin ko. Napagod ako. Pero hindi nagsisisi. Kusang loob na ibinigay ang sarili. Masaya ako sa naging takbo. Kahit ilang hakbang pa lang ang layo ko. Wala pang kilometro. Hindi pa ako hinihingal sa tagal. Wala pang pawis ang katawan. Pero kailangan ng huminto. Hanggang dito lang ang kinaya. Hindi naman ako napilay na kinakailangan ng saklay para makasabay. Pero bigla akong napahinto. Tila ba na estatwa sa kinatatayuan. Tumigil ang lahat. Panandalian. At isang biglaang katahimikan ang bumasag sa akin. Napaisip ako, bakit ako nandito? Bakit ba ako tumatakbo? Ano bang meron sa dulo at nagpapakapagod ako? Anong premyo? At dito ko naalala ang isang natatanging dalaga na pumukaw sa atensyon ko. Ang dahilan kung bakit ako tumayo mula sa pagkakaupo at sinimulan ng pagtakbo. Hindi ko inaasahan na makasasabay. Magkahawak kamay, tumayo tayo sa starting line. Pareho pala tayo ng nararamdaman. Gustong tumakbo at subukan. Naguguluhan ka pa kung tutuloy ba. Kaya ipiniramdam ko na hindi ka nag-iisa. Hindi mo pa pala nasubukang tumakbo. Natatakot ka sa kahihinatnan. Kaya muli kitang tinanong kung gusto mong sumabay. Sabay tayong tatakbo. Tutuklasin ang mga bagay na bago. Hindi kita pinilit. Mahirap na kung hindi kusang loob. Baka bigla kang huminto at mapagod.
Hindi tayo sigurado sa daan. Posibleng maging delikado kalaunan. Pero tumango ka. Kaya wala na itong atrasan. Sinimulan na natin ang laban. Masaya ako na kasama ka. Pero sa bawat hakbang, bakit para tayong nahihirapan? Sinubukan kong bagalan ang takbo. Baka nabibilisan ka. Baka masyado akong nauuna. Pero paglingon ko sa'yo, ang layo ng ating distansya. Muli akong bumalik para masabayan ka. Pero bigla kang huminto sa pagtakbo. Naguguluhan ako. Akala ko, sabay tayo sa patutunguhan. Pareho nating aalamin ang mga bagay. Hindi ko inaasahan na mahihinto. Bigla akong natigilan. Napaisip sa sitwasyon. Naguguluhan ako kung tutuloy pa o titigil na. Hanggang sa sinabi mo na hindi ka pa pala handa sa pagtakbo. Hindi na kayang ituloy pa hanggang sa dulo. Mapapagod lang ako kapag hindi tumigil sa pagtakbo. <sighs> Ngayon ay malinaw na. Hindi na malilito kung ano ba talaga. Wala na.